Nagsalita na po si Senator or dating Senator Leila de Lima dito nga sa nangyaring bangayan, sagutan at kabastusan netong si Sara Duterte kay Risa Hontiveros at syempre sa hearing na nangyari dyan sa Senado. Isang kabastusan po yun. Hindi po yun pagiging palaban. Hindi po yun pagiging matapang. Ang hirap, no, isipin na meron tayong mga ganitong klaseng leader na ang iniisip lang ay sarili nila. Kaya nga sabi ni Senator Risa Hontiveros, budget hearing yon and it is not all about you. Hindi sa lahat ng pagkakataon kasi tungkol sa inyo ang mga usapin dito sa ating bansa. Akala na itong mga Duterte na to, lalo na po itong si Sara Duterte, na lahat ng nangyayari sa ating bansa ay nakatuon sa kanya. Punyemas na ito, 'di ba? Lahat ng nakikitang mali sa mga ginagawa nila. Anong ginagawa na itong mga to ng mga ulupong ni Duterte, abay ibinabalik, ibinabato sa ibang tao. Pag pinuna ng kanilang mga kamalian, ayan na. Politicking, pamumulitika, political harassment, at kung ano-ano pa. Ito po ang reaction ni Senator Leila de Lima. Tama naman eh. Feeling royalty etong isang ito. Ano po ang tingin niyo sa sarili niyo na kayo ang pagsisilbihan ng buong bansa at ng taong bayan? Pakiramdam nila, ganun dapat ang sitwasyon eh, na sila ang pagsilbihan, igalang sila sa lahat ng pagkakataon, kahit puro namang kamalian at pang-aabuso ang nakikita ng mga kababayan natin. Ganyan po ang sistema na itong mga Duterte na akala mo talaga kung sino. Nagbigay ng reaction ang dating senador na si Senator Leila de Lima sa pinag-uusapang tarayan nina Vice President Sara Duterte at Senator Risa Hontiveros sa isinasagawang budget hearing nitong Martes, Agosto 20 sa Senado. Yan po ang banat ni Senator Risa or Senator Leila de Lima. Parang royalty daw, feeling royalty daw etong isang ito. Wala namang bago dyan kasi ganyan din ang pinagmulan. Ganyan din ang magulang netong si Tambaloslos na ito. Yung pasimple ko, no, pero alam mong may ginagawa talagang kabulastugan. Nagmamalinis lagi etong pamilyang ito.